Ano yung pakiramdam mo na laging nire-request sa'yo ang Paglisan?
Siyempre actually nagkaroon ng point ng time na naiinis na ako dahil kahit nagpo-promote kami ng bagong album o bagong song, ang parang nire-request pa rin para magkaroon kami ng guesting, kailangan kong kantahin yung Paglisan. Pero as, yun nga, habang tumatagal ang panahon at nagmamature ang aming pag-iisip, grabe yung gratitude ko, especially kay Barbara Christie Paraguya and Mike Villegas who wrote the song. Dahil kung hindi naman nila sinulat yon at hindi nagkaroon ng ganun kalalim na meaning, ngayon parang mas, every time kinakanta ko siya, mas malalim na yung dating sa akin with gratefulness dun sa song na yun.
Ano ba talaga ang ibig ipahiwatig nung kantang iyon? Lalo pa yung iba noon dati medyo naseseksihan sila, meron sila sabi, pisngi ng langit, may mga <laughs> nagagano pang interpretasyon, may iba-iba.
<laughs> Kaya nga, actually, point of, in any song naman, syempre nasa ano naman, basa naman ng audience yan. Ganyan ang kaganda ng music eh, depende naman sa interpretation ng nakikinig. So, pero sinulat talaga siya yung lyrics ni Barbie because namatay yung father ng manager namin that time, and then nasulat niya yun, and then binigay niya, ginawa ng lyrics, ay, ginawa ng music ni Mike Villegas. So, death talaga. Pero nung sumikat siya, parang akala na marami tungkol sa love life, na iniwan, na kinatuwa din naman namin kasi as I said, parang depende naman sa interpretation ng nakikinig. Ganun ka-open para sa akin yun.